Good morning mga guys. Luzon, Visayas, Mindanao to International. Mga family and friends. Today is Wednesday. Kailangan na naman tayo mag-mission sa mga taong may sakit. Kung saan saang lugar na pwede natin matutulungan. Ito yung Diva Secret International. Pagkagising sa umaga, ito yung iti-take mo sa ilalim ng dila. Pagkalusaw, saka ka uminom ng tubig, isang litro. Maligamgam siya na tubig. At para sa mga stroke, diabetes, arthritis, P C O S, pwede sa buntis, pampakapit ng bata, sa mga dinudugo, sa mga insomnia. two hundred na sakit ang matutulungan nito. At isang box na eleven sachet, two thousand. Kaysa yung magpa-hospital, sobrang malaki ang gagastusin mo. Pag member na kayo, one seven fifty lang. Uh, health is wealth na kayo, magkaroon pa kayo ng business na lifetime. Ang uh, mga family nyo and friends, gagaling pa sa mga sakit, katulad ng mga stroke, sa mga kinakain natin. Yung mga maintenance nyo galing doktor para hindi lumala yung mga sakit nyo. Isabay nyo na to sa maintenance nyo para pag check up ulit ng mga doktor nyo, mabawasan na yung mga gamot nyo. Kasi siyempre yung ina-, inaaral ng mga doktor, medisina. Pang maintenance yan, kailangan makainom ang tao. Tapos ang yung naturopathic doctor, isasabay lang to ang mga food supplement herbal. Kasi maliliit pa tayo, kumakain na tayo gulay tsaka prutas. Kaya yung mga prutas, healthy yan. Lahat mo na sakit sa loob ng katawan, na detox siya. Kaya lahat na herbal, magaling yun. Kaya ang tao, mas maganda isipin nila mag-try kaysa yung mag-negative sila. Mag-isip sila ng negative. Sa mga mainit ang ulo, sa mabigat ang katawan, lalo yung mga mataba, malalaki ang tiyan. Huwag kayo mahinayang dito mag-take ng stem cell kasi iisa lang yung katawan nyo sa mundo. Kailangan nyo alagaan para dumami ang pera nyo, yumaman kayo. Mayaman pa kayo sa health, dadami pa yung pera nyo. Okay guys, thank you. Aalis na ako. God bless.